Hindi ko nakita, na-attack ako eh.
Oh.
Yan pala kahit na naka-close, na-attack eh. Akala ko pag nilalaro mo lang sa kaka-attack eh.
<laughs> Ano nangyari?
Wipe out nyo eh.
Ibig sabihin, hindi ka nakalaban, Daddy.
Hindi.
Marunong ka lumaban.
Hindi rin. Naku, ubos ako. 100% damage.
Ay, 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 kaisa-isang nanalo ka. Yay!
Eh, tatlo lang yung lumusob sa akin eh.
<laughs> Daddy, hahanap kita ng clan. Hahanap ako ng clan na puro senior citizen din. <laughs>
Bumili tayo ng isang user tower. Yung wall ah. Baka makalimutan ko yung wall eh.
Para medyo... Okay? Okay? Yan ang game plan natin.
Oh, sige, sige ha.
Okay.
And then pray na huwag tayong maatake pag ano.
Yes! <laughs> Magpe-pray pa tayo!
Find a match. Tama. Paano atake niya? Tignan mo yung kanilang mga depensa. Grabe, nakakatakot eh. Oh. Bisan nga lang ako, umatake, talo pa eh. Ay, kayo na yung matak. Ninervous ako pag nakikita ko, tama.
Ay, may dragon din.
Apat nga, dragon.
Yay! Ba't ganun? Dapat hindi siya napatol.
Kawawa naman tayo.
Hindi pa po kasi tayo ganun kagaling.
Yung warriors niya, ano na, category 4. Meron pang blonde na babae. Apat na dragon. Grabe, oh.
Tingnan niyo yung tatay ko. Ito mo itsura.
Oh, ne. Itong gold storage, upgrade mo to the next level, ha? May pera na tayo para ano eh. Ha? Pagtapos ng builder dito.
Okay. Copy.
Daddy, nanonood kami on the Wings of Love.
Eh, paano? Inatake na. Mas importante ba yung TV teleserye niya kaysa dito sa COC? Hindi. Oh, saan ka pupunta? Ano mo natin ito? Bantayan mo. Mamaya ka na matulog at eh. Sayang naman yan, nag-ano na. Mayroon ka na, ano na. Ay, nako. COC.